Ma'am, ah, pwede po namin tanungin, ah, ibang ah, topic naman po yung ah, dating pulis na nanutok ng siklista. Ano po ang reaksyon ng pamunuan ng P N P tungkol po dyan, ma'am?
Uh, immediately after nag-viral ito, ma'am, ay uh, pinahanap po ng uh, Q C P D itong uh, dating pulis nga po na na-involved dito sa insidente na nag-viral nga po. At uh, as soon as nag-viral po ito, nung pinahanap po siya ay uh, suka, su, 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 suko po siya sa Q C P D. Kusa po siyang nagpakita sa Q C P D para magbigay linaw po sa nangyaring insidente. Napag-alaman nga po natin na August, August eight pa po nangyari ito. But on the part of the P N P, ma'am, ang ginawa po natin taking that ay uh, kinansela na po ang kanyang uh, license to possess and own firearms, pati na rin po yung kanyang uh, yung rehistradong uh, baril po ay uh, kinunsela rin.
Mm.
Maliban po doon sa sinuko niyang baril noong August eight po.
So hindi na po siya allowed na uh, to carry pa firearms o to maintain firearms in his residence. Ang ganun po ba, hindi na po siya allowed, uh, Colonel Fajardo?
Yes po, sir. Base sa ating uh, coordination sa director at hepe po ng Firearms and Explosive uh, Office, nung kanila nga pong verifikahin at nakarating sa kanila yung report sa pagkaka-involve nga po nitong police, ay immediately, uh, base po sa kanilang uh, mandato po ay uh, kinansela na po nila at ni-revoke na po niya ang yung kanyang license to cars, pati na rin po yung kanyang uh, permit to carry po, sir.
Ma'am, panghuling katanungan na lamang, wala po bang kaso ang mga ganito? Wala po ba tayong batas na will clearly state na or uh, na makakasuhan ka pag ikaw ay nagwala sa lansangan, uh, other than uh, kung, uh, na nakapatay ka? Kaya yung iba, siyempre nakapatay, homicide po yun. Pero yung mga ganito, nambatok ka lang, nagmumura ka, nagwawala ka, nag-cause ka ng traffic, wala po tayong mga kaso na ganito, road rage, uh, Colonel Fajardo?
Meron po, sir, pwede po natin siyang uh, sampahan, sir, ng uh, physical injury dahil sa pambabatok po niya doon sa ating siklista. Pwede rin po siyang uh, kasuhan ng uh, grave threat at plunder by deed.
Oo. Opo.
Subalit, uh, base po sa dokumentong uh, nakuha po natin kahapon, Sir Erwin, ay immediately after nung insidente noong August eight, ay uh, parehong uh, nag-appear po sa Q C P D itong uh, dating pulis at itong uh, siklista at nagkasundo sila at accordingly nagkapatawaran at nagkaroon po ng settlement. Subalit sabi ko nga po, sir, kung sakasakaling magbabago po yung isip nitong siklista at magpa ng ang uh, Q C P D po, sir, ay ready po siyang uh, bigyan po ng assistance para makapag-file po siya ng corresponding uh, case po, sir.
Alright. Ma'am, uh, may pa, isa na lang ho siguro, baka pwede ho ninyong tawagan si General Torre ng Q C P D kasi nung press con po, aba, eh, medyo hindi po maganda yung sinabi ho niya. Marami po netizen na nagalit. Ang sinasabi, nagpatawaran na sila, et cetera.
Anong gusto nyo, ipako pa natin yung uh, tao sa krus? Medyo hindi, it didn't sit well sa mga nakikinig, ma'am. Siguro baka pwede ho natin to refrain our uh, officials na magdahan-dahan po dahil yung uh, syempre po yung mga kababayan natin nakita na agrabyado yung isa, yung isa eh na medyo powerful dahil may baril. Sana po bago ho magbitaw ng mga ganong salita, dapat eh uh, maghinay-hinay po yung mga officials po natin. Ano po ma'am, para hindi magagalit yung mga kababayan natin, Colonel Fajardo?
Yes po, sir, at uh, hayaan niyo po, sir, ipaparating ko po ito sa pansin po ni uh, General Torre at uh, humihingi po kami ng paumanhin, Sir Erwin, kung sakaling may mga kababayan po tayong uh, na-offend doon po sa mga ginamit na pananalita po ng uh, ating uh, isang opisyal po dyan sa Q C P.